Sa isang bansa na puno ng likas na yaman, kailangan natin ng mga leader na magtatanggol at mag-aalaga sa kalikasan. Isang senador na hindi lamang may malasakit sa tao, kundi pati sa ating kalikasan, si Senator Francis Tolentino. Si Senator Tolentino, bilang isang lingkod bayan, ay hindi nagtatangi ng mga issue mula sa kalusugan at edukasyon hanggang sa pangangalaga ng ating kalikasan. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, naging aktibo siya sa pagsulong ng mga batas na magpoprotekta sa ating kalikasan, gaya ng pagpapalawak ng National Integrated Protected Area System. Pinagtibay niya ang batas na nagprotekta sa ating mga pambansang parke at mga likas na yaman, tulad ng mga kagubatan, coral reefs at marine sanctuaries. Sa pamamagitan ng Extended Producer Responsibility Act, pinaigting ni Senator Tolentino ang mga hakbang laban sa plastic at basura na nagdudulot ng malaking pinsala sa ating kalikasan. Ang batas na ito ay nag-aanyaya sa mga negosyo na maging responsible para sa kanilang mga produkto mula sa packaging hanggang sa disposal para masugpo ang plastic na polusyon na isa sa mga problema na hinaharap ng bansa. Sa Philippine Energy Efficiency and Conservation Act, binibigyan niya ng suporta ang mga hakbang na nagpapababa ng konsumo ng enerhiya at nagpo-promote ng green technologies. Si Senator Tolentino rin ay matapang na lumaban para sa West Philippine Sea, isang mahalagang bahagi ng ating likas na yaman na kailangan nating ipagtanggol. Ipinaglalaban niya ang ating karapatan sa mga likas na yaman ng dagat at ang pangangalaga sa mga coral reefs at marine biodiversity sa ating teritoryo. Sa bawat hakbang, si Senator Tolentino ay nagsusulong ng isang mas malinis at mas luntiang Pilipinas, isang bansa na hindi lang para sa atin, kundi para sa mga susunod na henerasyon. Si Senator Francis Tolentino, ang kakampi ng kalikasan, ang nagsusulong ng mga batas na magpoprotekta at magpapaunlad sa ating kalikasan, habang binibigyan ng mas magandang kinabukasan ng bawat Pilipino.